Si uh, Missus Uh, Zimmerman mentioned na butot balat na daw si former President Rodrigo Duterte. Um, do you think this is a cause of concern considering that the investigation about the alleged uh, human rights violations is still ongoing?
Sa napanood po natin na pagsasalita ni, uh, Miss, ni Ma'am Elizabeth Zimmerman, sinabi niya na pumayat, yes, pero mukhang healthy, ayon sa kanya. At he's okay. Ang sabi pa nga daw ng Pangulo, dating Pangulo ay, “You go home, I'm fine, I'm okay." So, at hindi na daw siya nag-take uh, ng medicine. No? Uh, parang maintenance. So, it's good for him, according to uh, Ma'am Elizabeth Zimmerman. At yun din naman ang, ang ibinalita ni um, V P Sara, ng uh, Vice Presidente, kanina yatang umaga. So, saka mas maganda po talaga na natitingnan naman po ang kanyang kalusugan doon mismo sa The Hague. So, hindi naman po pababayaan ang Pangulo, ang dating Pangulo doon.
So you don't see this as a cause of concern given the situation?
Sa ngayon po, dahil mismo ang pamilya niya nagsabi na okay po ang Pangulo, ang kailangan na lang po siguro niya ay exercise.